So, yun guys. Good morning. And happy Tuesday. Pero, yun, habang wala pang pasok, may papalinis <laughs> muna tayo sa nanay ko. So, ayan guys. Ilang years ka na manicurista, mother?
twenty-eight.
twenty-eight years na siyang manicurista. Ito yung tatay ko. Ayan. Tulog. Yarn. Tapos ito yung mga gamit niya. And twenty-eight years na siyang nagmamanicure. So, biruin mo, um, twenty-one years old ako nung nagtapos ako ng pag-aaral. So, mga sabihin natin sixteen to seventeen years na niyang ginagawa yan para mapagtapos ako ng pag-aaral. So, ayan guys. Ito yung mga gamit niya.
Wala pang tapos.
Ayan. <clears throat> Pero di ba man nagtrabaho ka rin sa Unilever?
Lahat, pati Pure Foods, ay ano, ah, Manila Bay.
Yon. Ayan. Pero nyo, twenty-eight years na siyang naglilinis. Ilang taon na siya ngayon? fifty-six. So, kalahati halos ng buhay niya. Ayun, kalahati nga. Kasi fifty-six divided by two, twenty-eight.
Trabaho ako ng company.
So, yun.
Company.
Kalahati ng buhay niya ngayon. So, twenty-nine years na siyang naglilinis. Magte twenty-nine years. Yan. Na ginagawa yan. So, kalahati halos ng journey niya sa buhay, <laughs> manicurista siya. So, imagine guys. Kasi ang katwiran ng mga nagkakaedad na, maboring daw pag hindi sila nagtrabaho. So, yeah. Through ups and downs, magkasama kami ng mama ko. Ayan.
Kahit mapatigil mo ako, hindi pa ako titigil.
Ayan guys. So, ayun. Nagkatindahan na kami lahat-lahat, naglilinis pa rin siya. So, ayun guys, kasi kaya ako nagpapalinis, yung gilid-gilid na ngayon, no? Tignan nyo yung ingrown, guys. Yan. So, hindi lang ako, marami siyang suki. Yan. Like yung kanang kamay ni Raffy Tulfo. Nakikita niyo yun. Si Ate Sari. Yan, suki niya rin yan sa linis. Marami, marami nagpapalinis sa kanya. Ibang, iba't ibang lugar. Minsan nga barangay naabot eh. Yan. So, ayun yung mga pusa namin, guys. Ah. Pero syempre, uh, hindi lang naman basta linis. May mga safety, ano rin siya, safety gamit. In case na, yun nga, may masugat, may mga antibiotics siya dyan, guys. Kompleto, may alcohol, may bulak, lahat. Kaya, hindi, hindi siya, ano, na, hindi siya nagmamarder ng, ng mga customer. Actually, yung mga customer na namamarder, sa kanya lumalapit. Namamarder ng ibang manicurista. Siya yung nagpapagaling. So, saludo ako sa iba pang manicurista dyan. Yan. So, ayan guys. Linis muna. Bye-bye.